From five four ninety-five, one six forty-eight na lang, Jordan one Take. G T Cut from four nine ninety-five to four ninety-seven na lang. Nandito tayo sa Greenhills, particularly here dito sa Nike Outlet Store.
The king of intro is freaking back!
Yo, what's up YouTube? What's up mga tol? King of Intro is back and nandito tayo sa Greenhills, particularly here dito sa Nike Outlet Store. And may makakasama tayo syempre. Ito si Ariel Q T V. <laughs> Yan.
Good day mga tol, King of Intro is <laughs>
Okay. <laughs> Uh, don't forget to subscribe. Ito yung channel niya, idol. And siguro napanood niyo na rin siya, no? Mga the best deals din yung mga pinapakita niya. Sale up to mga uh, seventy percent off. And kung mapapanood niyo dito, uh, medyo kulang-kulang yung, yung mga napakita ko. Check niyo sa channel niya, idol. And
optional mga tol, optional. Kay Boss Glenn, kay Tol Glenn, pati sa vlog ko, shout out kay Tol Glenn, no?
<laughs>
Thank you Tol Glenn.
uh, baka may gusto kang ano, sabihin or i-plug.
Unang-una, syempre, nagpapasalamat ako kay Tol Glenn, daling kausap, uh, ever since mga tol, no?
Uh,
Hindi pa ako nagba-vlog, nag-start pa lang ako, nandiyan na siya palagi, naka-guide sa akin.
oo. Oo.
Hindi totoo yan.
Tapos, customer niya ako ngayon mga tol, eh. Shout out sa mga uh,
Bola lang yan.
Ayan, ah.
fan ng mga cups, yan, mga budget-friendly cups.
Cups, mga cups, oh.
Tol Glenn, lagi nandyan mga tol.
Okay.
Follow niyo yung Facebook page and YouTube channel ng Tol Glenn, mga tol.
Yun, thank you, no? Uh, eh, nice to meet you, no? Oh, matagal ko na siya kilala, hindi pa siya nagko-content creator, eh. Ah, hindi pa siya content creator, kilala ko na siya, no?
Sobrang solid yan mga tol.
Sa R S H, di ba? Ayan.
Yes, tol.
So, yun, no? Huwag na natin patagalin, pero bago ang lahat, kung napadaan ka lang sa aking channel, make sure na mapipindot mo yung subscribe button na nandyan, hit mo na rin bell notification para every time na may video tayo mapapanood mo, pasukin na natin tong Nike sale up to fifty percent off. Tara, let's do this. Andito na nga tayo sa Nike Greenhills, idol. Ito, tapat lang siya ng Tim Horton, Army Navy, Curry House. Ayan, idol, oh. Andito sa tapat, across the street, andito yung Nike Outlet Store dito sa Greenhills. Nakasale sila up to fifty percent off ngayon, idol. Pasukin natin to. Let's go. Check out muna natin yung lugar. Ayan, idol. Medyo hindi kalaki yan to, no? Pero marami silang sale dito sa store na to, idol. Ayan. Tour ko muna kayo bago natin pakita yung mga sapatos. Mostly dyan is naka fifty percent off na talaga. Lalo na yung mga signature basketball shoes na nandyan, idol. Ayun, no? Si Ariel Q T V nandyan. Ayun, okay. Let's go. Umpisa na natin, tol. Ito, meron dito ang uh, Jordan one Take from five four ninety-five, one six forty-eight na lang to, idol, no? Kaso dito size thirteen na lang ang natitira, idol. Pero sulit yan, no? Grabe, one thousand plus para sa Jordan shoes. Westbrook to, rather, idol, no? Ayan, dito <laughs> size thirteen din ang natira, tol. Ubusan talaga, no? Giannis. O, yung uh, bagong immortality niya, pro. Immortality four, ayan, no? Ayan presyo niya, ayan, idol. two one forty-seven na lang to, idol. Solid naman yun. Oh.
Eee, grabe. Ganda, di ba? Panalo yan, tol, no? O, eto. Size thirteen na lang din natitira ba? Nako po, Ja Morant, ayan, no? From six eight ninety-five, naging three four forty-seven na lang siya, idol, no? Oh. Scratch Ja one, idol, no? Kaso size thirteen, pang-player na pang-player talaga, idol. Eto, may mga size to. Ayan, no? ten, eight point five, ah, may thirteen din, may nine, ano pa, may eleven, may ten, may, oh, ayan, tol, oh. G-, ah, G T Hustle three, ayan, five one, ah, plus na lang. Ito yung bagong release, no? Yung meron ng, ah, air bubble sa kanya mid-part section, idol, no? Yan, no? Sa mga gusto makapag-cup, X D R nandiyan. Ito, full size yan, dami. G T Cut three rin. Ganda ng colorway nito. Half the price yan, no? ten thousand, nagiging, ah, ten thousand eight hundred S R P, nagiging, ah, five four na lang to, idol. five thousand four hundred pesos. Ganda, no? <laughs> Para kang cheetah dyan. <laughs> Ayan, G T Cut three. Ayan, maraming sizes yan. Naka fifty percent off rin yan, tol. At ano pa meron dito? Ayan. Zoom Challenge. Ayan, naka three thousand pesos na lang to, idol. Ayan. Pang tennis to, idol, eh. Ayun, pang tennis nga. <clears throat> Ayan, sa mga mahilig mag-tennis yan, naka fifty percent off ba yan? And meron dito, Luka. Ayan. Luka. Ang ganda ng colorway nito, idol, oh. Parang cement, no? Solid, oh. Maraming sizes yan, idol. Ayan. Ito, naka fifty percent off din yan. May eleven, may, uh, ten point five. Yan. Luka Doncic, idol, no? Puntahan nyo na lang dito sa Greenhills Nike <laughs> Outlet Store. Ito, sa mga naghanap ng Jayson Tatum, meron din dito, idol, yung ganitong colorway. Ayan, tol. Ayan, mga ay, Luka Doncic rin to, idol, no? Mostly dyan, naka fifty percent off talaga yan, tol. Ah, oh, ayun, no? Nagbablog na si Ariel Q T V, tol. At, uh, ano ba yung papakita natin dito? Ito, pang women's Vomero, idol. From eight thousand, naging, uh, four thousand four hundred na lang, no? Ayan, naka fifty off na running shoes pang women's. Ayan, lightweight lang din yan, tol. Ano pa? Zoom, uh, another running shoes. Ito, three six na lang to. Half the price din, idol, oh. Hmm. Diba? Pang women's naman yan, tol. Solid, no? Ayan, Air Max. Kung fan ka ng Air Max, ito, meron dito, tol. Ganda, oh, linis, oh. Ito pa, another one na Air Max. Yan. Mga naka fifty percent off din, tol. Yan.
Ooh, ganda nito, suwabe. Nike Air Max pa rin, idol. Ito, from, uh, two three naging one one nine. one one na lang. Etong slides na to, ang ganda nito. Kaso wala akong size, sayang. Size twelve lang nakita ko dito, idol. Ganda, oh. No? one thousand one hundred plus na lang to. Oh, Zoom Challenge Pro. Ayan, from six one, three thousand ninety-seven na lang siya. Ayan. Another one, pang tennis pa rin to, idol. Nauuso yung tennis, no? Uh, laro ni paring Hybe yan, eh. Tennis. Woo! Ano pa ang makikita natin dito, idol? Ah, Metcon ito. From seven thousand eight hundred, nasa three thousand plus na lang to. Ganda ng colorway, oh. Suwabe. Metcon is a training shoes, idol yan. Pang gym, pwede, pwede yan. Another one, Metcon pa rin. Yan. Other colorway lang. Yung presyo, pinakita natin, tol. Ayan, no? Okay. Another one, Metcon pa rin, no? For one ninety-seven na lang. Naka fifty off na. Ito, ganda rin. No? Reds colorway, tol. Pang training shoes yan, no? Okay. Training shoes. Ano pa? Nike React Pegasus. Oh, ganda nito, idol, oh. Pegasus. Uh, solid, no? May pagkakamo, oh. Ganda. Ano pang nandito? Ah, or running shoes. Naghahanap, idol. Another one. Neon, no? Neon green. Grabe, suabe, tol. Ano pang ma-check natin? Walk through out dito. <laughs> Ayan, Nike Air Zoom Structure. three thousand six hundred ninety-seven na lang. Oh, half the price din. fifty percent off na yan, tol. Nike React Infinity, yan. Uh, six thousand na lang. six thousand two hundred from eight, ano, naka twenty percent off to. Yan, triple black. Okay. Nike Zoom Vaporly. Vaporfly. Ayan, oh. Ganda, oh. Kala mo, ano yun, no? Kamukha nung, uh, kamukha ng Kobe shoes. <laughs> Another one, Pegasus. Ayan, tol. Ibang colorway, ganda. Solid. Nike React Infinity, idol, and four thousand six hundred plus na lang. Ayan, oh, ganitong colorway. Panalo ang presyo. No? Halos mga lahat is, uh, naka fifty percent off na. Yan, Pegasus ulit. Ayan, from seven three, naging, uh, three plus. Ayan, tol. Oh, ganda rin, no? Parang talagang Kobe shoes, no? Yung itsura ng Pegasus. Pero running shoes yan, idol. Okay.
Ano pa dito? Ito, Metcon pang women's, three nine forty-seven na lang, tol. Pang women's talaga datingan yan. <laughs> Nakita mo naman yung ganitong colorway, pang women's malamang. Lunar. Ito, four one ninety-seven na lang, fifty percent off pa din. Running shoes, no? Nike Lunar. Okay. Ayan, no? Bumabalik sa into running talaga ang ano, Nike ngayon, no? Kasi mal- mostly mad- malakas talaga sila sa basketball shoes. Ito, two thousand plus na lang to. Air Max, ganda. Triple black, no? Fan din ako ng mga triple black kasi lagi siya mukhang bago. Nike Air Max one, ayan. Okay, mga naghahanap niyan ito. Classic na Air Max. Ano pa yun nandito? Nike Infinity, yan, two thousand na pesos na lang. Ayan. Simpleng-simple lang, tol. No? With the swoosh, magkabilang side. Okay, Nike Dunk Low. Ayan, four five twenty-six na lang siya. Okay, ang ganda nito. Parang olive green yung dati ang colorway niya, ito. Oh, so naghahanap ng uh, ito, Air Force ba? Ah, Jordan. Okay. Jordan. Jordan one. Magkano na lang? three five forty-seven na lang, oh, from seven thousand plus. Murang-mura na. Another one, idol. Oh. four thousand forty-seven na lang. Jordan one na high naman. Pang women's yan, tol. Mumura na ng Jordan ngayon, tol, no? Medyo nawala yung hype. Sittings na lang din. Halos karamihan, tol. Yan, no? Nagbabagsakan na presyo, tol. Pang women's, five four forty-seven na lang yung ten thousand plus na Jordan Retro, tol. Ganda nito. Camouflage. O, Jordan three Retro. Ganda. Tignan mo naman. Unique yung colorway niyan, tol, no? Ayan. Vertebrate. two three forty-seven na lang, tol. Oh. Ganda. Yung colorway, ganda, no? Suede material pala. Tsaka gamsol pa yan, idol. Air Force one, ayan, three four forty-seven na lang sa mga naghahanap. Dating six thousand plus. Yan, no? Walang kamatayang Air Force one ng Nike. <laughs> Ang sapatos na pangpatangkad. three four forty-seven naman, ah, itong ganitong colorway, tol. Suede materials at ah, combination with leather. Green swoosh, gum sole. Okay, idol. Hanggang doon na lang yung vlog natin, no? Punta lang kayo dito sa Nike Greenhills.